Oh.
Ha?
Relax lang po, ma'am. Tiwala lang po.
Ah, hinga ka ng malalim, ma'am. Exhale. Relax.
Oh!
Relax lang po. Huwag mo masyadong diin.
Good. Hindi, baba mo. Baba mo lang.
Hmm.
Dito na lang.
Dito po kayo, ma'am. Po kayo dito.
Eh, tatanggalin ko ba 'to?
Dito ka.
No need na ba? Okay lang.
Dito ka. Yeah. Ano, paano ka, ma'am?
Ah, may sciatica.
Sciatica.
Tsaka may problem ako sa lumbar. L four, L five.
Paano mo nalaman?
Nag, yes.
Nagpa-M R I ka? Hmm.
Twice, twice na ako na M R I.
Mm. Nakita mo lang tong pwesto ko? O nagpa-appointment ka?
Hmm, nagpa-appointment ako kasi may pupunta kami dyan sa may place.
Ah, napapanood niyo pa? Napapanood niyo ba ako? Hindi. <laughs>
Wala pa akong idea.
Nagba-vlog kasi ako. Ah. Saan ka sa Gerona, ma'am? Marami akong pasyente.
Sa Pinaslim.
Ay, basag. Ano pangalan mo, ma'am?
Emma.
Emma. Tabi mo, ma'am. Ilang taon ka na?
fifty-six. Ah, maano ba yung ulo ko? Kailangan tanggalin.
Baka mabasag mo.
Ah, okay. Last Sunday, bumagsak ako.
Hmm.
May bukol pa ako dito.
Oo.
Hindi, okay lang ba na
Sige, okay lang. Hindi tatamaan yan, ma'am. Malabo.
natatakot kasi ako ano eh. <laughs> Baka, oo.
Sciatica. Tayo ka, ma'am.
Namamanhid to.
Ano ba?
Yan, pag tumatayo ka.
Oo, kunwari matagal na ako nakaupo, no? Tapos tatayo ako, mamamanhid yung buong paa.
Harap ka dito. Abutin mo yung paa mo.
Alin?
Abutin mo yung paa mo. Ah, ng kamay.
Itong pag-aabot ko?
Dalawang kamay. Hindi, yuyuko ka.
Ma'am, ganito po.
Ah, paano?
Ma'am, ganito.
Ayo yung ang ganito?
Oo. Kabila. Hindi pa masyadong malala. Higa ka, ma'am. Higa ka. Doon yung head mo.
May vertigo ako ah.
May vertigo ka. Pati vertigo ba tatanggal? Baba mo yung paa mo.
Taas, taas mo nga yung kanang paa mo, ma'am.
Taas pa ako? Kanan? Paanong taas?
Yan, taas. Yan. Masakit ba pag tinataas?
Hmm, hindi naman.
Kabila. Sakit ba?
Hindi naman.
Okay. Hindi pa masyadong malala yung sciatica mo.
Hindi ah, namamanhid lang kasi tuwing tayo ko tsaka 'pag naglalakad.
Mm. Oo. Oh, relax.
Hindi ako makatayo ng matagal kapag mga thirty minutes kailangan ko na umupo, masakit yung lumbar.
Masakit yung lumbar.
'Pag nasa kunwari mall, gano'n.
Mm. Relax ka lang, ma'am.
Hmm. Oh.
Taas mo ulo mo. Okay.
'Di ako maano, ah.
Ha?
Relax lang po, ma'am. Tiwala lang po.
Ah, hinga ka lang malalim, ma'am. Exhale. Relax.
Oh!
Tulog.
Narinig mo? Ang daming tumunog doon sa balakang mo.
Mm.
<laughs> Mga. Hawakan mo.
Relax lang po, ma'am.
Wait lang, wait lang.
Huwag mo masyadong diin.
Hmm, lakas.
Relax. Ma'am, angat po yung paa. Yung mo.
Tagilid ka sa akin, ma'am. Sa bandang kanan yung namamanhid sa'yo.
Mm, may time sa kaliwa din.
Kaliwa. Kaliwa't kanan siya.
Mm.
Relax ka lang. Baba mo lang yung kamay. Yan. Sama mo lang. Huwag mo siyang pigilin. Yan. Good.
Oh.
Kabila.
Tatagilid ako?
Ah, tagilid ka dito.
Dito naman po sa kabila.
Relax ka lang, ma'am. Sama mo lang to. Yung ulo.
Ay, aray, aray, masakit yan.
Tigas ng lumbar mo.
Masakit.
Oo. Sciatica talaga yan.
Gusto mo dito, ma'am?
Ma'am, giginhawa ka ngayon ha. Pero, babalik ka sa akin. Hindi siya matatanggal ng isang beses lang.
After, o kaya na, after, ano,
Ha?
Upo po.
ha? Upo na.
Pero mas maganda after three days, babalik ka sa akin.
Uupo ako?
After three days. Kung okay lang sa'yo.
Hindi, ma'am. Dito, ma'am po. Yan. Kamay po. Bilang kamay po.
Higa ka, ma'am. Sige, higa. Baba mo yung ulo mo.
Baba po ano.
Hindi, baba mo. Baba mo lang.
Hmm.
Narinig mo? Isa pa, isa pa.
<laughs>
Relax lang po kayo, ma'am. Huwag po kayo mag-nervous.
Saglit. Baka mabalian mo ko.
Di, ma'am.
Po, ma'am. Basta bibigay.
Sa'yo na itong ispa ko.
<laughs> Kahit pag nabali, wala na rin ano, safety.
<laughs> Bale. Relax lang, ma'am. Ilagay mo yung kamay mo sa...
Saglit, saglit, saglit. Takot kasi ako.
Hindi, hindi. Ito, ito yung sa ibabaw. Yan.
Ibigay niyo lang po, ma'am. Huwag niyo pong bantayan.
Taas mo. Higa ka, ma'am. Sige, higa. Higa lang. Yan. Relax mo na yung katawan mo.
Sandali, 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 sandali lang.
Yo.
<laughs>
Ay!
Wala pong sandali.
Higa mo ulit. Paupuin mo siya, ma'am.
Sige po. Dito dito. Baba.
Kailangan kasi yung left and right ng lumbar mo, mag-cracking siya ng malakas. Tutunog siya ng gano'n. Para ma- makawala yung pagkakaipit ng sciatica.
Kaya lang, nag-therapy naman ako, natatanggal, kaya lang bumabalik.
Pabalik.
Matagal na rin.
Nakailang session ka sa therapy?
Siguro kahit mga three.
Three session lang?
Matagal na rin ako.
Saan ka nagpa Qatar, ano?
Sa Qatar.
May sasabihin ako sa'yo, gawin mo yun every day, no? Every morning.
Alin?
Gagawin mo yun. Mamaya, sasabihin ko sa'yo.
Ah.
Okay, ma'am? Tara, finish.